Kayo bumili kay Rensky Motovlog. Kasi tutubuan niya kayo.
Oh. Hindi naman tubong lugaw, lugaw. Grabe ka naman to.
<laughs> Asar mo.
Tubo lang tayo ng mga ano, twenty pesos, okay na.
<laughs> Ah. Oh, asar mo ko kanina sa kanta mo eh.
Oh. Pakantahan kita ulit, gusto mo?
Ayaw. <laughs> Patayin ko to. <laughs> Patayin ko to.
<laughs> Ano bang gusto mo kanta?
Kailangan kong gawin upang malaman mo?
Andito sa akin, switch.
Ano gusto mong kanta?
Ay, syempre, kanta na pang opening sa branch.
Ano ba, hindi ko, wala akong alam na kanta eh. Hello mga kaibigan, punta punta tayo mga kaibigan ngayon sa ano.
Bahay Kubo, bahay Kubo. Wag gala tayo sa Laguna, sa may Yes!
Saan tayo pupunta?
Okay, gagala tayo kung saan tayo masaya.
Wow naman! Wow! Wow!
Gagala kami mga kaibigan, may dala na kaming bag oh. Ah.
<laughs> Focus ka dyan sa drive mo.
Focus naman ah. Ganun talaga mga vlogger.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Nagpo-focus sa drive pero nagsasalita, pero nagbi-video. Hindi naman ako vlogger, nagba-vlog lang.
Vlog-vlog lang.
Practice lang to mga kaibigan. Kasi wala pa tayong C S na nakausap eh. Mayroon man pero wala tayong dala kamera.
I-claim mo na, vlogger ka na. Kahit walang viewers. <laughs>
Wala pa tayo man nakausap na ano eh, na pasahero sa ano eh, joyride eh, kaya wala tayo ngayon ano. Maulan kasi mga kaibigan, kaya hindi natin na ano. Hindi natin na tawag ito.
Maulan nung nakaraan.
Hindi natin na vlog pagka ano, wala tayong dala kamera pag umulan. Masisira lang yung action cam natin pagka nag-vlog tayo ng umulan. May
Huwag ka lang magpaliwanag!
grabe naman. Pwede ka tayo gawin ng ano, pang prank ah.
<laughs> Sabi mo lagi eh, yun yung favorite mo na ano eh.
Kaya mga kaibigan, na sa sunod asahan natin na makakuha tayo pasahero na madaldal.
Madaldal. Ako na lang.
May pasahero ako nakaraan eh, may, uh, maganda pero Wala tayo action cam. Gusto niya sana, sabi niya, gusto, nagba-vlog daw ako, sabi niya. Sabi ko,
Bakit gusto mo maganda?
eh maganda yung sinakay ko eh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Magagawa ko.
Sexy?
Hindi naman, tama lang.
Malaki boobs, malaki puwet?
Siyempre masiksik ka.
Ah, buti naman.
<laughs>
Buti naman.
Nag-follow sa akin pero hindi naman nag-follow. Nakakalimutan siguro ba?
Dapat ako lang sexy sa paningin mo.
Nakalimutan niya siguro yung ano. Pagbaba kasi nagbayad na agad eh. Nagtip pa ng ano, forty pesos. one sixty yung pamasahe.
Uy, saan tayo dumaan ga?
Ito sa ano, Bicutan. Mga Bicutan tayo mga kaibigan, traffic dito pero doon yun wala na masyado yun kasi Sabado naman ngayon. Tingnan natin. Hindi natin alam. Bicutan.